Good morning, good morning. Part two. Part two. Nasa Franco kami. Nagsisimula sa aming barangay nila Summer at Winter. Walking, walking. Maganda po sa daloy ng dugo yan. Yung, siyempre, natulog tayong magdamag. Gigising ka. Papasyal mo. Oh. Kaya magsisirculate ulit yung dugo natin para wag lumapot. Kaya sinasama ko sila, pati sila. Ayan po ang aking dalawang aso.
Baby shark.
Ayan na po yung Pritil, oh. Yung nakabakod, ginagawa na. Pritil Market. Na nasunog po yan eh. Ayan. Yan muna yung Pritil Market pasamantala, yung kalsada ng Herbosa.
Magtag ka na, huwag ka nang dumuti, huwag ka na lang sa tao.
Ayan o. Nasa may Herbosa na tayo.
Magkano lang ang pera mo? Ha? Ay! Ang taba po ni Brother Bobet, oh. <laughs> Ang laki na ng tiyan. Ano ba, Brother Bobet? Nagpalaki ka ng ganyan. <laughs> Pauwi na. Yan. Dito po kayo bumili ng manok, mura lang. Ayan. Choco Street at saka Herbosa Street. Yan. Ah, mura na po yan, mura. Ang benta. So, tinapon na natin sa basurahan yung natay na. <laughs> Ni Summer at Winter.
Yan, dito po kayo mag-almusal, araw-araw, bagong luto, masarap, mura pa. Yan, dito po sa Choco, araw-araw, bago luto. Malinis, masarap. So, gagaray na sila, garay na. Okay, garay na. Sige, hanggang dito na lamang ano, itong ating part two. Kasama ko ang aking dalawang aso, si Summer at Winter, upang mag-exercise po kami. Alam niyo yung exercise maganda tuwing umaga. Yung sirkulasyon ng ating dugo para wag lumapot. Hmm? <laughs> Senior citizen po ako, sesenta y cuatro. Stroke nos, anim na taon. At saka ano, person with disability, limang taon. Ay, anim. Ito yung tuhod ko na damage. Oh. Sige, hanggang dito na lamang. Like and share. Share and share. Sana meron po kayo natutunan sa aking munting video. God bless us all. Mga kaibigan ni Jesus, Brother Manny Bautista. Bye-bye.